So what's up mga kamamay, magandang hapon. Ngayon pag-uusapan natin is mga body parts ng babae na nakakaakit sa mga lalaki. Okay? So pwede itong makatulong mga kamamay, mga girls sa inyo upang magkaroon kayo ng isang magandang ideya sa inyong sarili. Kung ano ba yung kulang o ano ba yung kakulangan sa inyong sarili, sa inyong mga body parts na po pwede nyong i-improve. Kasi i-share ko dito ang lahat ng mga bagay na talagang nakakaakit sa aming mga lalaki, okay, sa mga body parts ninyo. So wag na natin patagalin to bago natin pag-usapan yung mga body parts na yan na meron kayo na nakakaakit sa amin. Isa lang hinihiling ko sa inyong lahat mga kamamay, just click the subscribe button sa baba ng kamay ko and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga love advice na po pwede kong i-share sa inyo mga kamamay. So ano pang hinihintay ninyo? Just click the subscribe button at pag nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat at simulan na natin ang ating magiging topic ngayong araw na to. Ngayon nga mga kamamay, yun nga sabi ko sa inyo kanina, mga body parts ng isang babae na nakakaakit pagdating sa isang lalaki. So number one, real talk lang to mga kamamay, yung dibdib ng isang babae. Okay? Bakit ko nasabi? Para sa akin kasi, kapag nakakita ko ng isang babae, napapansin ko kaagad yan. Hindi ko alam ha, yun yung nature naming mga lalaki eh. Yan kaagad yung nakakakuha ng atensyon namin. Ang gusto ko lang maging totoo dito, ano? So para sa mga babae, real talk, talagang ito yung una naming napapansin, yung dibdib. So nagiging asset to ng isang babae. Mapapansin ninyo sa mga social medias. Ito yung kanilang ginagawang asset upang sila is mas makilala, mas dumami ang followers pagdating sa social media, mas marami ang maging subscribers kasi nagiging asset nila yung kanilang dibdib. Para sa ganon, is marami pong mga lalaki yung maakit sa kanila. Marami na namang magre-react dito ng mga babae. Mamay, paano naman yun? Paano ako? Parang kinulang ako sa dibdib. Manipis eh. Kulang sa hangin eh. Hindi lumobo eh. Okay, hindi siya malusog. Paano na yan? So mga kamamay, huwag kayong malungkot. Kasi po, may mga babaeng inborn or tinatawag na gifted. Kahit wala silang gawin, kusa pong nagiging malusog yung kanilang mga papaya. Well, pagdating sa mga flat-chested nating mga kamamay dito, may pag-asa pa po through workout and exercises. Okay? So, paano yan? Wala po akong hilig dyan sa mga ganyan. Well, kailangan mo itong mahiligan kasi ito yung asset na gusto mong makuha eh. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, puro sarap. Kailangan mo rin muna magpakahirap para makuha mo yung sarap, para maging confident ka sa sarili mo na meron ka ng malaking papaya. So sa workout and exercises, dyan unti-unti na mag-i-improve yung kulang sa body parts mo. Pumunta kayo sa gym, Okay? May mga instructor naman dyan na handa kayong tulungan upang maibigay kung ano man yung kailangan ninyo pagdating sa inyong mga body parts na kailangan i-improve. Para sa akin talaga, nakakaakit talaga yan. Yung inyong dibdib, nakakaakit talaga yan sa mga boys kasi yan yung una naming nakikita. Kaya mga kamamay, mga girls, lagi ko sinasabi sa inyo, mag-self-improve kayo para sa sarili nyo din naman yan. Para sa inyo rin naman yan. Sabihin ng iba, wala po akong pera dito, wala po akong budget, wala po akong allotted time pagdating sa ganyan. Well, kailangan mo mag-ipon kasi gusto mo eh. Hindi naman just an instant, isang click lang, makukuha mo kaagad. Lahat pinaghihirapan mga kamamay. Okay? So, para sa akin, number 1 is yung dibdib. Number 2, yung balat. Okay? Yung balat ninyo, yung skin. Kasi pag napansin naming mga lalaki, yung isang babae is napakaganda ng kutis, makinis, maputi, walang tigyawat, maalaga sa katawan, walang galis, walang buni, walang tigyawat, medyo minimal lang yung tigyawat, talagang hinahangaan namin yan. Natutuwa kami kasi may mga babaeng maalaga pa rin sa kanilang sarili. Ibig sabihin, yung babae na yon is body conscious siya pagdating sa kanyang balat. Paano yan? May mga magre-react na naman dito. Paano po yun kamamay? Ang dami ko pong barya sa binte. Yung balat ko po hindi ganun kakinis. Well, naaalagaan naman yan. Naaalagaan naman yan. Maghilamos kayo palagi, maligo kayo. Huwag niyong hayaan palagi kayong nabibilad sa arawan. Huwag niyong hayaan na lagi kayong natutuyuan ng pawis. Okay? May mga skincare naman dyan eh. Yung lotions, pwede niyo yung magamit para sa ganun is manatili pa rin healthier and smoother ang inyong mga balat. Kasi para sa amin yung balat is napakaganda niyang asset. Okay? Asset din yan. Yung mukha nyo, once na makinis, maayos, okay? Ang sinasabi ko dito is, I'm not pertaining sa color ng balat ha. Kahit morena ka or maputi ka, basta makinis, basta alagang-alaga kayo. Walang peklat, walang galis, perfect na yan para sa amin. Kasi ako, kahit ako, mahilig ako sa morena eh. Okay? So para sa akin yung balat ninyo mga kamamay, napakahalaga niyan. At yan ay nakakaakit, nakakadagdag ng akit pagdating sa aming mga lalaki. So number 3, yung inyong puwet. Okay? Yung hulihang bahagi niyo mga kamamay. Mga magre-react na naman dito yung ating mga subscribers na girls. Paano yan paano yan kamamay? Parang kinulang yata ako sa topic mong ito, sa aking hulihan. Eh, manipis eh. Kulang na kulang eh. Ubus na ubus eh. Ano bang pwedeng gawin? Okay? So mga kamamay, it's not the end.
of your journey. Sabi ko nga, pwede niyo pong i-workout din yan. Through workout and exercises, mai-improve niyo yan mga kamamay. Disiplina lamang at konting sipag, makukuha niyo rin yan. Kaya niyo po yung i-improve eh. Control pa rin niyo po yan. Control niyo pa rin yung mga bagay na ganyan. Magpunta lang kayo ng gym, magpaturo lang kayo, mapapansin nyo, darating yung panahon, maa-achieve nyo rin yung ganyang asset, yung inyong hulihan, gaganda rin yan mga kamamay. Hindi ko naman sinasabi na sobrahan ninyong lakihan. Kasi lahat naman ng sobra is hindi rin maganda. Baka mamaya, OA na OA naman, sobrang laki naman, di ba? So yung tama lamang. Alam nyo naman yan, makikita nyo naman yan. Okay? So next, yung inyong ilong. Okay? Yung inyong ilong mga kamamay, nilagay yan sa gitna ng inyong mukha. Pansinin ninyo, ang inyong ilong is nasa gitna ng inyong mukha kasi para sa akin, yung unang makikita ng tao once na nakipag-interact, once na nakipag-usap kayo, ilong kaagad yung mapapansin nila. Okay? So, yung iba naman, magre-react na naman dito. Paano yan, mamay? Parang kinulang ako sa tangos, pangu ako. Okay, yung ilong ko malapad. So, mga kamamay, hindi ko naman sinasabi na kailangan sobrang tangos ng inyong ilong. Okay? It's either pango yan or matangos, mayroong binabagayan yan. May binabagayan yan. Hindi naman pag sinabing pango is pangit na. Okay? At hindi rin naman sinabing matangos is maganda na. Bakit? Meron pong pango na bumabagay sa kanyang itsura. Okay? Ang kanyang ilong. Merong maganda ang mata, maganda ang bibig, maganda ang korte ng kanyang muka, pero pango siya. Pero kung titingnan mo siya sa kabuuan, maganda siya. Okay? Makinis yung balat niya. So additional pa, lagi siyang nag-aayos. So pagka ganyan, okay na po yan. Bumabagay po yan. Meron naman po matatangos ang ilong na hindi bumabagay. OA po yung tangos nila. Okay? So, pangit yung mata, pangit yung bibig, tapos mataba pa yung kanyang shape ng mukha, tapos maganda yung ilong matangos. So, hindi rin bumabagay. Okay? Pero meron din naman po na binabagayan talaga ng matatangos na ilong. So, kapag ka maganda ang mata, maganda ang labi, maganda ang korte ng mukha, at may tangos ang ilong, perfect po ang tawag doon. Okay? So, maganda po yon. Pero most of the time, maganda po yung matangos ang ilong kapag ka talagang bumagay sa kanyang itsura. Okay? So next, buhok. Yung buhok mga kamamay, napakalaki din po nitong asset pagdating sa isang babae. Nakakaagaw din po ng pansin naming mga lalaki yung inyong mga buhok. So kapag ang isang babae is may smoother and long hair, naaakit po ako, naaagaw po yung pansin ko. Hindi ko alam kung bakit pero isa ako sa lalaki na talagang tumitingin sa kanyang buhok. Okay? Huwag niyo namang uugaliin na halos sa isang araw hindi niyo na nasuklay.
Halos buong araw parang bagong gising kayo. Oo, aminin ko, may mga buhok na parang pansit canton na talagang malago or sabog yung tubo. Pero nami-make sure naman nila na maayos to at presentado kung sila ay saharap sa tao. Hindi yung tumitirik yung iba, tapos dry na dry, marami yung buhok na nakulot, di ba? So, please, sana alagaan niyo yung buhok ninyo at ingatan niyo kasi asset niyo po yan. Nakakakuha po yan ng atensyon ng isang lalaki. So next, legs. Yung mga legs niyo po, ingatan niyo at alagaan niyo rin po. Asset niyo rin po yan mga kamamay. Nakakakuha rin po ng atraksyon sa isang lalaki ang inyong mga legs. Yung iba nga dyan, ginawan po ito ng kanta eh, di ba? So ginagawan pa nila ng kanta kasi nga, obvious na obvious, yun talaga yung napapansin nila. Once na merong magandang babaeng dumaan, legs kagad yung nakikita. Yung iba naman, magre-react na naman dito. Mamay, paano yan? Ang dami kong barya sa binte. Ang dami kong barya sa tuhod. Lilimang pisuhin, pipisuhin, yung iba bebentihin pa. Anong dapat kong gawin? Pwede bang madalas na lang ako nakapantalon? Well, sabi ko nga sa inyo mga kamamay, kontrolado pa rin yung mga bagay na ganyan. So may mga skincare pong nabibili dyan, may mga product po dyan na para sa balat ninyo upang mai-improve pa rin yung inyong mga legs na yan. Okay? So, konting investment naman, no? Konting self-improvement naman, no? Para sa inyo rin naman yan. Huwag na kayong manghinayang. Kung kayo is may trabaho, at yan lang talaga yung nagiging kalungkutan ninyo. Kaya lang kayo hindi makakapag-shorts, kaya lang kayo hindi makakalabas ng bahay dahil marami kayong pipisuhin. Well, gawan nyo na ng paraan yan. Mag-invest na kayo mga kamamay. Kasi isa yan sa body parts ng isang babae na nakaka-attract pagdating sa lalaki. So next, yung mukha. Okay? Yung mukha mga kamamay, kailangan maayos niyo po yung inyong mukha. What I mean is, kailangan presentable. Lagi kayong naka-smile. Okay? Lagi kayong naghihilamos, iniingatan niyo yung inyong mga mukha. Baka kasi mamaya, yung mukha niyo na lamang, hindi niyo pa maalagaan. Yung inyong mga mukha, hindi niyo pa mapunasan. Hindi niyo pa malagyan ng skincares na kapag nagka-pimples kayo, hinahayaan niyo na lamang. Sa madaling sabi, kailangan nyo rin po yung alagaan kasi talagang number one din po yan na asset ng isang babae. Paano na lang kung kayo haharap sa isang lalaki, haharap kayo sa isang tao, tapos yung mukha ninyo puro tagyawat? Oo, sige, aminin ko na yung iba talaga is tinutubuan ng tagyawat. Okay, hindi natin maiiwasan na tubuan ng tagyawat. Well, may mga skincare talaga eh. Kontrolado natin yan mga kamamay. So ingatan nyo, paano pag-iingat? Punasan nyo. Every now and then, punasan ninyo, huwag kayong tutulog na pinagpawisan kayo, maligo kayo, alagaan nyo kasi ang mukha, yan yung inyong ginagamit upang makipag-usap eh. Paano kayo makaka-attract ng isang lalaki kung sarili nyong mukha hindi nyo maayos? Okay? So kaya mga kamamay, ayusin nyo yung inyong mukha, Linisin nyo, hindi ko naman sinabi na magparitoke kayo ha. Ang sinasabi ko dito is yung presentable man lang ba. Magpulbo kayo, mag-lipstick kayo, mag-lip tint kayo, basta ayusin nyo. Okay, kasi isa yung body parts na nakakaakit sa aming mga lalaki. So next, tiyan. Para sa akin, yung tiyan is attractive din ako dyan. O attracted din ako dyan sa tiyan ng isang babae. Oo, maganda ang mukha, makinis ang balat. Pero pagdating sa tiyan, yung bilbil, tatlo. Tatlo. Hindi ko naman sinabi na ayoko sa matataba. Ha? Ang gusto ko lang is yung shape ng katawan niya is babaeng babae naman. Okay? Kasi sabi ko nga, ano, yung mga boys, kapag nakakita sila ng mataba na maganda at sexy na okay, okay rin, mas pinipili nila yung sexy eh. Mas pinipili nila yung walang tiyan. Kasi nga po, mas babaeng babaeng tingnan yung isang babae kung siya is hindi ganun kalaki ang tiyan. Okay? May shape yung kanyang tiyan. Flat tummy po ang tawag doon. Para sa akin, na-attract ako sa mga ganung babae. Next, yung balakang. Ako, attracted na attracted ako sa isang babae na malapad o malaki ang balakang. Hindi ko alam kung bakit ha. Para sa akin siguro is nakakadagdag ito ng libido sa amin once na nakita ko na malapad ang kanyang balakang. Huwag naman yung sobrang mong lapad ha, tapos yung legs naman nila is maliit. Kasi dapat proportion din yan eh. May tinatawag na symmetry, na pantay po yung kanyang katawan, yung hugis ng kanyang balikat, ang kanyang waist, yung kanyang legs. So may symmetry rin tinatawag na kung titingnan mo sa kabuuan is pantay na pantay, balanseng balanse. Meron kasing mga babae na malapad ang balikat, maliit ang balakang, tapos payat ang binte. Okay? May mga babae din naman na maliit ang wide ng kanilang shoulder, maganda ang kanilang tiyan, flat tummy, tapos malapad ang kanyang bewang, kanyang balakang, tapos medyo maganda rin yung shape ng kanyang hulihan. So para sa akin, perfect yung ganung babae. So malakas makaakit sa akin yan, yung malalaki ang balakang. Okay? So sinama ko yan mga kamamay para sa ganon is magkaroon kayo ng self-improvement sa inyong sarili. Magkaroon kayo ng dedikasyon sa inyong sarili upang i-improve pa yung mga katawan o mga body parts ninyo na kulang na kulang pa. Okay? So mga kamamay, yan lang po ang aking mai-share sa inyo. Kasi yan pa lang po sa ngayon, hindi ko masasabi na yan lang ha, pero sa akin ngayon is yan lang muna. Okay? So mga kamamay, sana makatulong itong simpleng mga tips ko na po pwede nyong i-improve sa inyong sarili. Okay? Balang araw babalikan nyo ako at magpapasalamat kayo kasi na-improve nyo na at marami na kayong mga makikilalang kaibigan or friends. Okay? So, paano mga kamamay? Ulitin ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang love advice na pwede kong i-share sa inyo. Again, once again, this is Mamay Love Advice. Thank you for watching. See you for our next vlog. Paalam.